Sa ating paglalakbay sa buhay, hindi maiiwasan ang mga pagbabagong dala ng pag-edad. Isa sa mga pinakamahalagang hamon na kinakaharap ng marami sa ating mga nakatatanda o senior citizens ay ang tinatawag na sarcopenia. Marahil ay bago ito sa inyong pandinig, ngunit ang kondisyong ito ay isang karaniwang dahilan kung bakit unti-unting humihina ang ating mga kalamnan at nababawasan ang ating pisikal na lakas. Ang sarcopenia ay ang unti-unting pagkawala ng muscle mass, dami ng kalamnan, lakas at paggana nito habang tayo ay nagkakaedad. Ito ang dahilan kung bakit ang dating magagaan na gawain tulad ng pagbubuhat ng apo, pag-akyat ng hagdan, o kahit ang pagbubukas ng isang garapon ay nagiging isang malaking hamon. Ngunit huwag po tayong mag-alala. Hindi ito isang sentensya na kailangan na lamang nating tanggapin. Ayon sa mga eksperto sa kalusugan at mga doktor, meron tayong mabisang sandata laban sa sarcopenia at ito ay matatagpuan hindi sa mga mamahaling gamot, kundi sa ating mga palengke at hardin. Ang tamang nutrisyon, lalo na ang pagkain ng mga masusustansyang prutas, ay may malaking papel sa pagpapanatili at pagpapalakas ng ating mga kalamnan. Gaya nga ng sabi ng ama ng medisina, si Hippocrates, "Hayaan ninyong ang pagkain ang maging gamot ninyo, at ang gamot ninyo ay ang inyong pagkain." Sa diwa ng kaisipang ito, ating tuklasin ang pitong prutas na inirerekomenda ng mga doktor upang labanan ang sarcopenia at bigyan tayo ng mas malakas at mas masiglang buhay sa ating pagtanda. 1. Saging, ang pampalakas ng bawat araw. Bakit ito inirerekomenda? Ang saging, lalo na ang uri ng lakatan o latundan, ay hindi lamang masarap at madaling kainin, ito rin ay siksik sa potassium. Ang potassium ay isang mahalagang mineral na tumutulong sa tamang paggana ng ating mga kalamnan at nerbiyos. Kapag kulang tayo sa potassium, madali tayong makaramdam ng panghihina at pulikat. Sabi ng siyensya, ipinapakita sa mga pag-aaral na ang sapat na level ng potassium sa katawan ay mahalaga para sa muscle contraction o ang pag-urong at pag-unat ng ating mga kalamnan. Para sa mga senior citizens, ang regular na pagkonsumo ng potassium ay nakakatulong na maiwasan ang mabilis na pagkasira ng muscle cells. Kuwento ni Lolo Carding, 72, mula sa Batangas. "Dati, madalas akong pulikatin sa binti tuwing gabi. Hirap na rin akong maglakad-lakad sa bukid. Sabi ng anak ko, subukan ko raw kumain ng saging araw-araw. Abay, totoo nga. Makalipas ang ilang linggo, bihira na ang pulikat ko at mas may lakas na akong mag-asikaso ng aking mga halaman. Simpleng saging lang pala ang katapat." Paano kainin? Maaari itong kainin ng direkta, ihalo sa oatmeal o cereal sa umagahan o gawing saging con yelo para sa isang masarap na merienda. 2. Avocado, ang good fat para sa kalamnan. Bakit ito inirerekomenda? Ang avocado ay mayaman sa monounsaturated fats o ang tinatawag na good fats na tumutulong sa pag-absorb ng mga bitamina. Bukod dito, ito rin ay mahusay na pinagkukunan ng potassium, mas mataas pa kaysa sa saging. Ang avocado ay mayroon ding anti-inflammatory properties na nakakatulong bawasan ang pamamaga sa mga kasukasuan at kalamnan. Sabi ng siyensya, ayon sa isang artikulo sa The Journal of Nutrition, Health and Aging, ang mga diet na mayaman sa monounsaturated fats ay nakakatulong sa pagpapanatili ng muscle strength sa mga matatanda. Ang mga healthy fats na ito ay sumusuporta rin sa produksyon ng mga hormone na kailangan para sa pagbuo ng kalamnan. Kuwento ni Lola Elena, 68, mula sa Quezon. "High blood ako at medyo mataba, kaya takot ako sa taba. Pero ipinaliwanag ng doktor ko ang tungkol sa good fats mula sa abokado. Sinimulan kong maglagay ng hiniwang abokado sa aking pandesal tuwing umaga. Napansin ko, bukod sa mas kontrolado ang blood pressure ko, hindi na rin nananakit ang aking mga tuhod at balakang. Mas magaan ang aking pakiramdam ngayon." Paano kainin? Gawing palaman sa tinapay, ihalo sa salad, o gawing ice cream o shake na walang masyadong asukal. 3. Dalandan at iba pang citrus fruits, ang lakas ng vitamin C. Bakit ito inirerekomenda? Ang mga prutas na citrus tulad ng dalandan, suha at kalamansi ay kilala sa kanilang mataas na taglay na vitamin C. Ang vitamin C ay hindi lamang pampalakas ng ating immune system. Ito ay isang malakas na antioxidant at mahalaga sa pagbuo ng collagen. Ang collagen ay isang protina na nagsisilbing semento ng ating katawan. Pinapanatili nitong matibay ang ating mga kalamnan, buto at balat. Sabi ng siyensya, isang pag-aaral na inilathala sa British Journal of Nutrition ang nagsasabing ang mga taong may mataas na level ng vitamin C sa kanilang dugo ay may mas malaking muscle mass kumpara sa mga may mababang level nito. Ang vitamin C ay lumalaban sa oxidative stress, isang proseso na nagpapabilis ng pagkasira ng ating mga muscle cells. Kuwento ni Lola Fe, 75, mula sa Bulacan.
Ang aking sikreto sa pananatiling malakas. Araw-araw, umiinom ako ng isang basong katas ng dalandan. Noong una, para lang sa sipon at ubo. Ngunit napansin ko, sa edad kong ito, maliksi pa rin ako. Sabi ng aking physical therapist, malaki raw ang naitutulong ng vitamin C sa pagiging flexible ng aking mga kalamnan. Kaya heto, kaya ko pa ring makipaghabulan sa aking mga apo. Paano kainin? Kainin ang prutas mismo para makuha rin ang fiber, o pigaing katas at inumin kaagad. Iwasan ang mga deboteng juice na may mataas na asukal. Pot, pinya, ang natural na pampaginhawa. Bakit ito inirerekomenda? Ang pinya ay naglalaman ng isang natatanging enzyme na tinatawag na bromelain. Ang bromelain ay kilala sa kanyang kakayahang bawasan ang pamamaga at pananakit ng kalamnan, lalo na pagkatapos ng ehersisyo o matinding pisikal na gawain. Ito ay parang isang natural na pain reliever at muscle relaxant, sabi ng siyensya. Maraming pag-aaral ang sumusuporta sa anti-inflammatory epekto ng bromelain. Para sa mga seniors na nakakaranas ng pananakit ng kasukasuan, arthritis, kasabay ng sarcopenia, ang pagkain ng pinya ay maaaring makatulong na maibsan ang dalawang kondisyon. Kuwento ni Lolo Jose, 78, mula sa Cavite. "Dati akong karpintero, kaya sanay ang katawan ko sa bugbog. Ngayong matanda na, nananakit ang aking mga braso at likod kahit wala akong ginagawa. Isang araw, binigyan ako ng kapitbahay ko ng pinya mula sa kanilang tanim. Ginawa kong merienda, nagulat ako, tila nabawasan ang kirot na nararamdaman ko. Mula noon, isinama ko na ang pinya sa aking diet. Malaking ginhawa ang naidulot nito." Paano kainin? Pinakamainam kung kakainin itong sariwa. Maaari ring ihalo sa mga ulam tulad ng hamonado o gawing juice. 5. Pakwan, ang pampalamig at pampalakas. Bakit ito inirerekomenda? Ang pakwan ay hindi lamang puro tubig at pampalamig. Ito ay mayaman sa isang amino acid na tinatawag na citrulline. Sa loob ng ating katawan, ang citrulline ay nagiging arginine, isang mahalagang compound na nagpapabuti ng daloy ng dugo. Ang mas magandang sirkulasyon ay nangangahulugan na mas maraming oxygen at sustansya ang nakakarating sa ating mga kalamnan na tumutulong sa kanilang paghilom at paglakas. Sabi ng siyensya, Ipinakita ng pananaliksik na ang pag-inom ng citrulline supplement o pagkain ng pakwan ay nakakabawas ng muscle soreness o pananakit ng kalamnan at nagpapabilis ng recovery. Para sa mga matatanda, ang mas mahusay na daloy ng dugo ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng puso at kalamnan. Kwento ni Lola Nena, 69, mula sa Pampanga, "Mahilig akong mag-Zumba kasama ang ibang senior sa aming barangay. Pero pagkatapos, grabe ang sakit ng aking mga binti at hita. Sabi ng aming instructor, kumain daw kami ng pakwan pagkatapos ng exercise. Sinunod ko. At totoo nga, mas mabilis mawala ang ngalay at sakit ng katawan. Mas ganado tuloy akong sumayaw sa susunod na session." Paano kainin? Kainin itong sariwa at pinalamig. Ang buto ay maaari ring patuyuin at kainin bilang masustansyang butong pakwan. 6. Bayabas, ang hari ng vitamin C. Bakit ito inirerekomenda? Kung akala ninyo ay ang dalandan ang may pinakamataas na vitamin C, nagkakamali po kayo. Ang ating sariling bayabas ay naglalaman ng apat na beses na mas maraming vitamin C kaysa sa isang dalandan. Gaya ng nabanggit, ang vitamin C ay kritikal sa pagpapanatili ng integridad ng ating mga kalamnan sa pamamagitan ng paggawa ng collagen. Sabi ng siyensya, dahil sa sobrang taas ng taglay nitong vitamin C at iba pang antioxidants tulad ng lycopene, ang bayabas ay isang superfruit laban sa cellular damage na dulot ng aging. Ang pagpapanatili ng malusog na cells ay ang pundasyon ng malakas na kalamnan. Kwento ni Lolo Roberto, HNT, mula sa Ilocos. "Sa aming bakuran, may tanim kaming bayabas. Simula bata ako, paborito ko na iyan. Ngayon sa aking pagtanda, iyan pa rin ang kinakain ko. Sabi ng doktor, kahanga-hanga daw ang lakas ng aking mga buto at kalamnan para sa isang 80 anyos. Palagay ko, malaki ang naitulong ng bayabas na alaga ng aking hardin." Paano kainin? Kainin ng sariwa, kasama ang balat kung saan naroon ang maraming sustansya. Pwede ring gawing juice o jelly. 7. Kiwi, ang maliit na higante ng nutrisyon. Bakit ito inirerekomenda? Huwag maliitin ang maliit na prutas na ito. Ang kiwi ay siksik sa vitamin C, vitamin K, vitamin E, at potassium. Ito ay isang powerhouse ng mga sustansyang kailangan ng ating mga kalamnan. Ang actinidin, isang enzyme na nasa kiwi, ay tumutulong din sa pagtunaw ng protina na siyang building blocks ng ating mga kalamnan. Sabi ng siyensya, ang kombinasyon ng mataas na vitamin C at iba pang antioxidants sa kiwi ay epektibong panlaban sa oxidative stress na isa sa mga pangunahing sanhi ng sarcopenia.
Ang mas mahusay na protein digestion ay nangangahulugan din na mas napapakinabangan ng katawan ang protinang ating kinakain para sa pag-repair ng mga kalamnan. Kwento ni Lola Anita, 73, mula sa Baguio. "Medyo may kamahalan ang kiwi pero isinasama ko ito sa aking budget dalawang beses sa isang linggo. Para kasing isang tableta ng bitamina ang kinakain ko. Mula nang kumain ako nito, napansin kong mas naging regular ang pagdumi ko at mas may sigla ako. E para bang na-recharge ang aking buong katawan." Paano kainin? Hatiin sa gitna at kainin ang laman gamit ang kutsara. Pwede ring balatan, hiwain, at ihalo sa fruit salad. Konklusyon, hawak natin ang lakas sa ating mga palad. Ang pagtanda ay isang biyaya, isang pagkakataon na anihin ang mga bunga ng ating pinagpaguran. Ang sarcopenia ay isang hamon, ngunit hindi ito isang hadlang na hindi natin kayang lampasan. Gaya ng sinabi ng sikat na pilosopong si Jim Rohn, alagaan mo ang iyong katawan. Ito lang ang nag-iisa mong tirahan. Ang pitong prutas na ito, saging, abokado, dalandan, pinya, pakwan, bayabas at kiwi ay mga simpleng handog ng kalikasan na may dalang pambihirang lakas. Sa pagsasama ng mga ito sa ating pang-araw-araw na pagkain, kasabay ng regular na pag-ehersisyo tulad ng paglalakad at kaunting pagbubuhat, binibigyan natin ang ating sarili ng pinakamagandang regalo, ang regalo ng malusog, malakas, at masayang pagtanda. Simulan po natin ngayon. Pumili ng isa o dalawa sa mga prutas na ito, isama sa inyong diet at pakinggan ang positibong pagbabago sa inyong katawan. Dahil ang pag-iingat sa ating kalusugan ay ang pinakamataas na uri ng pagmamahal sa sarili.